Isang katanungan, ano nga ba ang sitwasyong pangwika bago ang taong labing siyam tatlumpu't lima? Bago pa man dumating ang mananakop, may iba't ibang wika, nag-aangkin ng tanging sibilisasyon, may sariling sistema ng pagsulat, maalam bumasa at sumulat, may sinusunod na batas, may mga kwento at kasabihan. Ating tuklasin ang maikling documentary film na naglalarawan sa mga panahon sa pagdating ng Kastila, pagdating ng Amerikano, pagdating ng mga Espanyol, at pagpapalaganap ng wikang Tagalog kung saan matutuklasan natin ang malalim na salita gamit ang wikang Tagalog sa maikling senaryo nina Maria Clara at Ibarra. Sa panahon ng Espanyol, ang tinaguriang K K K o Kataas-taasan, Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o mas kilala bilang Katipunan. Sa panahon ng Amerikano na kung saan ang paglalarawan o pagsasadula sa sapilitang paggamit ng Ingles at sapilitang pagpasok sa paaralan at panghuli sa pananakop ng mga Hapon kung saan magpapakita ng senaryo sa Pulang Araw.
Mga kasama, magkakaroon tayo ng pagtitipon sa bahay ni Andres Bonifacio.
Sige, maaasahan niyong makakarating kami.
Mabuti at dumating kayo. Ako'y nagagalak na narito kayong lahat upang paghandaan ang nalalapit na digmaan sa pagitan ng mga Kastila. Laban!
Laban!
Sugod mga kapatid!
Sugod!
Largo Espanya!
Largo!
Mabuhay ang mga Pilipino!
Mabuhay!
Kunin ang lahat ng sidula. Pagmasdan ang sidula. Punitin ang sidula! Punitin!
Punitin!
Nang dumating ang Amerikano, napalitan ang Amerikanisasyon. Maraming problema ang kinakaharap. Nagsilbing pasipikasyon ang mga guro at wikang Ingles. Nagtatag si Kap Alberto Tuod ng sistema ng edukasyon sapilitang paggamit ng Ingles at sapilitang pagpasok sa paaralan. Bumuo ng komisyon, naniwala na dapat ihanda ang mga Pilipino sa pangangasiwa ng pamahalaan at Ingles ang wikang wika ng edukasyon at pamahalaan.
Sa panahon ng mga Hapon, may mga pananakop na kultura ng mga Hapones. Pagpapalaganap ng kanilang mga ideolohiya, ipinaliwanag ang kaisipang Greatest East Asia Co-Prosperity Sphere, ipinalaganap ang wikang Hapones at wakasan ang paggamit ng Ingles. Sa panahong ito, masalimuot ang pamumuhay sa mga mamamayang Pilipino nang dahil sa pang-aapi. Matutuklasan natin ito mula sa senaryo ng Pulang Araw. Makikita natin kung gaano kahigpit, kalupit at pinahihirapan ang mga Pilipino. Giyera na kanilang isinulong at giyera pa para ipaglaban ang karapatan.
Japan has initiated an unprovoked attack on the United States. All residents in the Asia-Pacific region are strongly advised to take the necessary precautions.
Walang sino man noon ang nag-akala na may mangangahas na iba pang dayuhan na aagaw sa Pilipinas mula sa kamay ng Amerika.
Hakbang sa pagpapalaganap ang wikang Tagalog. Nagsikap din kontrolin ang paksang aralin at ang programa ng pagtuturo upang maisakatuparan ang ikinukubling plano. Pinahintulutan din nila gamitin ang mga lumang textbook.
Alala, mahal ko, maikling panahon lamang akong mawala at sa aking pagbabalik ay magtatagpo muli tayo.
Sana'y huwag mong kalimutan yung sinambit. Sana'y huwag ako mawala sa isipan mo. Batid kong maraming magagandang babae ang naroon. Sana'y manatili sa isip mo si Maria Clarang nagmamahal sa iyo.
Aking maipangako, mahal ko, ngunit may pangako ba sa akin na ako iyong hintayin hanggang sa aking pagbalik?
Walang dahilan para hindi ko gawin yan. Makasiguro ka na maghihintay ako hanggang sa magtagpo muli tayo. Isa yang pangako.
Sidlan ang aking kasayahan dahil sa iyong natutuhan. Mahal na mahal kita, mahal kong Maria Clara.
Ganon din ako sa'yo, mahal ko. Mahal na mahal kita.
Pananakop, panahon, sitwasyon. Marami mang umusbong na henerasyon, nagpapalaganap ng wikang pinahihintulutan noon na nagbibigay hinuha sa mga taong naroon. Aksyon sa bawat hamon, wikang bago o luma, pangalagaan sa bawat panahon. Pangkat na nagsasaad sa inyo ngayon, gracias por su atención, or thank you for watching, and may God bless us all.